Ayan, dahil walang signal, hindi tayo pwede mag-live. So, video na lang muna. <laughs> Pagtiyagaan na natin to. So, nandito tayo ngayon sa Marama Beach. Kasi galing kami doon sa Basiao. Sobrang daming tao kaya bumalik kami dito sa Marama. Grabe ngayon. So, titingnan mo. Ito, let's go! Yeah. So, isbuko muna, isbuko, magpapalamig muna.
Ginangis ko. O mane, tagtara po. Kamang maamo ta baligya mo di puta yan sa kakulase, nagmahay ko timo sa banwa nga taglima niya.
Ah, imot ana nga ginakwat ana, na ano ginakwat ana nga, oh.
Ah, gina-vlogger.
Oh, pita na nga, oh. Oh, baka ko na yung ice cream ta, ice cream. Tatlo, tatlo isa.
Ay.
Ano ron, tatlo isa?
Ano, pila raw?
Talagsa man lang ka. Sakop rong ice buko. Ah, ubos nga daan ice buko na.
Ay, baka sa inyo, mapanaw kita sa lawod.
Pila na nyo?
Ha? Tara.
Yun.
Let's go na tayo.
Pila mo ang bayaran.
Galing mo tilas mo, May? Ha?
Kuya, ba't bayad?
Galing mo tilas mo? Oo. Masakit daw eh.
Di ah.
Oh, ikaw, nano? Dali mo na, mapanaw kita rito sa kalawuran, oh. <laughs> Ayan. So, dahil walang signal tayo ngayon, video tayo. Oh, mamaya na natin <laughs> to upload. Oh. So, dito, titingnan natin. Ang lawak. Yan, sa tanan, yung mga gustong mag-beach, no? Mag-enjoy. Dito lang po yan sa Marama Beach. Ayan. Yung mga batch namin na 88, hindi alam na nandito ako. <laughs> Ay, mamaya magkikita-kita kami. Kaya lang, ano ngayon, eh, oh? Tawag dito, sa aton, mga pahuna sabi. Pero hindi na, ano to, babalik dito rito. Yan. Diba? So, doon mamaya, pupunta tayo doon. Yan, dahil medyo andun yung tubig. <laughs> Pero kung kanina umaga, yan, nandito yung tubig dyan. Diyan yung tubig. Kaya lang, hapon na. So, Nandun na. Yung sa mga pinuntahan doon ng mga ibang mga content creators nandun. Yun oh. Yan. Yan sa ano na yon, sa kubo na yon sa gitna. Yan. Tapos doon naman ang Gugma Beach sa dulo. Yan. So tayo, pupunta tayo nandun dahil sobrang lakas ng ulan kanina habang papunta kami. Galing Basiao, Ivisan, Capiz. Napunta kami rito sa Lonoy. Dito sa Marama Beach. So okay naman, maganda naman yung Marama Beach. Ayan, tingnan nyo. Ayan. Oh, ang lawak niyan. Oh. Yan. So mamaya, lulubog kami doon. Pupunta natin yan. Ayan. Dapat yung batch namin, 88, nandito bukas. Kaya lang, <laughs> uwi na kasi ako bukas ng maaga. Kaya yan, hindi natuloy. Pero, kaming family, sinamantala na rin. Sinamantala na rin na nandito na lang kami. Kasi dapat Basiao eh. Sobrang dami ng tao sa Basiao. So dito, ang ganda din dito sa Marama Beach. So lahat ng mga gusto mag-enjoy, maligo, tara dito sa beach, dito sa Marama. Yan, dito lang yan sa Lonoy. Oh. <laughs> So pupunta kami doon mamaya, doon na kami. Yan. Oh. Oh, di ba? Tara. Yun. Babanat na kami. Maliligo na kami. Kaya iwan muna. So hanggang dito na lang muna. Ayan. O, let's go na tayo doon. Doon kita. Oh.
Kamuskil.
Tuloy rin na lang natin to dahil nakadalawang biyahe tayo.
Oh, di ba? So sulit rin na, sulit, sulit, sulit.
Wala Basiao. Wala na, alanganin na kung lilipat pa tayo doon.
Oh.
Hindi na, hindi na.
Hindi na.
Wala rin.
Oo.
Maglakad na lang tayo papunta doon.
Oh. Oh, isbuko gali ba? Isbuko ba? Isbuko. Oh, mamaya. So, thank you guys. Maraming maraming salamat. Oh, ayan. Oh.
Yung Basiao napunta sa Marama Beach.
Ang landing sa Marama Beach, wala pang tubig ang dagat.
Ang galing namin. Mula Basiao, diretso sa Marama Beach, sa Lonoy. Pero at least, Capiz pa rin. <laughs> Beach pa din. Okay, thank you guys. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ayan. Bye-bye. God bless.